Tanggalin mo ha, gamitin mo yung kamay mo. Tanggalin mo. Ito, ilapit ko, ilapit mo upuan. Dalawang kamay. Ga- Ano nilalagay mo dyan? Ha? Ano nilalagay mo dyan? Sagot. Ano nilalagay mo? Ha? Gaagaw diwata. Tanggalin mo! Sa ulo, nilagyan mo? Ha? Wala, sa tiyan lang. Anong tiyan? Ah, kaya siya namamayat na eh. Marami ba uminom ng tubig?
Mhm.
Pero nakakakain naman siya.
Opo.
Huwag ka magtitira ha. Sa paa. Nilagyan mo sa paa.
Pati ang paa po niya namamanas.
Ano na siya? Gawa ng tubig yun.
Mm.
May tubig. May tubig siya. Nakakapagsalita ka ba? Ha? Nakakapagsalita ka? Meron pa? Tanggal lahat. Meron pa? Titigilan mo na yun ha. Ako ang gagamot sa bata. Tingin ulit. Ako ang gagamot dyan. May tatandaan ka ba? Anong pangalan mo?
Christine po.
Tin- natatandaan mo ba tinatawag kong pangalan mo? Tinatanong kita? Wala kang tatandaan? Eh, hindi siya nasagot. Nung una, nasagot pa eh, ano?
Mm. May binigkas po siya pangalan, hindi ko lang masyado na ano.
Oo nga, nung una eh.
May binigkas ng pangalan.
May binigkas na siya pangalan nung una. Wala sa ulo, sa tiyan lang. Usod ikaw doon. Hindi nagsasalita. Wala kang tanda? Wala nga siyang tanda. Tanong ko na tanong ko ng pangalan mo eh. Ginaganto kita para alam mo na ikaw ang tinatanong ko. Kung nagsabi ka ng pangalan mo, wala kang